Bakit nagkaroon ng malawakang sunog sa Los Angeles? Bago pa man maganap ang sunog na ito, ay naganap muna ang isang Golden Globe Award noong January 6 sa Los Angeles din, at ito ang mga sinabi ng host doon.
Cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions.
At pagkatapos ngang binanggit ang salitang God is zero mentioned, ay nagtawanan pa ang mga tao doon, tapos sabay sabi nitong,
No surprise in this godless town.
At pagkatapos nga lang ng ilang mga araw, ay naganap na ang malawakang sunog sa bayan ng Los Angeles na kung saan ay patuloy itong lumalaki at lumalawak ang apoy kahit na pilit pa nila itong inaapula, kung saan ay aabot na sa 200,000 na pamilya na ang naapektuhan. Ano sa tingin ninyo? Nagkataon lang ba ito? O parusa na ito ng Diyos sa kanila dahil ininsulto nila ang Diyos na sinabing wala daw ambag ang Diyos at godless daw ang kanilang lugar?
God, creator of the universe, 0 mentions. And
Tandaan mo ito, huwag hahamunin ang Diyos dahil baka magsisi ka kung ipaparanas niya ang pighati sa'yo.